What is up guys? So i-share ko lang sa inyo ngayon, no, yung regarding nga sa pagkuha ko ng driver's license or yung pag-renew ko ng driver's license. So pag-uusapan natin sa video to kung kailan natin makukuha yung plastic cards, bakit wala pa rin tayong plastic cards, di ba? Tsaka nga pala, update ko lang kayo, hindi ako eligible sa 10 years driver's license. So 5 years license lang yung nakuha ko. So pag-uusapan natin yan dito mga katrottle. So bago ang lahat, comment, like, and subscribe muna kayo dito sa channel natin. Currently nasa 141 subscribers na tayo. So keep supporting lang mga katrottle, di ba, sa mga solid natin dyan. Comment lang kayo para bumalik ulit sa dati yung channel natin. Tsaka para sipagan ulit tayo sa pag-upload. Ano yung vlog ko regarding na sa mga rides. Pero okay din naman minsan kasi hindi rin naman ako madalas na pag-rides. So ito nga mga katrottle na unang-una, tip ko lang sa inyo kapag kukuha kayo ng license, huwag kayo mismo dun sa LTO, huwag kayo sa office ng LTO kasi napakaraming tao dun. So i-check nyo muna kung anong pinakamalapit na mall sa inyo. Tapos i-check nyo kung merong kuhaan ng driver license doon. So sa akin kasi sa SM South Mall ko nakuha. Dalawa yung mall yata dito na merong ano no, LTO. SM South Mall tsaka Robinson. So halos magkadikit lang yan. Or halos magkalapit lang. Bumalik na lang ako kasi napakahaba kasi ng prosesyon na yun. So unang-una mga katrottle, magkano nagastos ko sa pag-renew ng license? So yung license ko nga pala, ano siya, professional. Pwede pang kotse, tsaka four wheels, pwede rin pang motor. So yun nga pala yung license ko. So yung nagastos ko lang naman, actually mura lang naman. 600 pesos para sa medical and then 500 plus. Wala pang 600 no, ang bayad sa LTO. So yun lang yung overall na nagastos ko. So kulang-kulang 1-2. So yun na nga mga katrottle na medyo nainis lang ako kasi nga, actually hindi ako nag-renew last year. Dapat ang expiration ng driver's license ko June 2023. Pero dahil nga wala silang ma-produce na plastic cards, 'di ba, nagka-issue, alam naman natin lahat. Ang temporary na ini-issue nila yung papel na naman, 'di ba? So ganun kalupit yung gobyerno talaga natin, di ko ba alam, hindi na naayos-ayos ang mga issue sa LTO, hindi na lang nawawalan, taon-taon na lang merong issue sa LTO, no. So, kaya hindi naman ako nag-renew kasi nga ang valid ID ko lang is driver's license. So kapag binigay ko nga yung card ko, eh wala na. Kapag papel na naman, di ba? Or wala na akong valid ID na physical. So ang ginawa ko mga katrottle, ang sabi kasi extended daw hanggang December. Pero hindi pa rin sila nakapag-produce ng December. So mga November, nag-announce sila na lahat ng nag-expire ng April, eh may expire din ng April 2024. So isang taon. So napakaganda nga no, kasi kumbaga iwas abala, di ba? Expire na pero Yung validity niya extended pa rin. So nagagamit ko siya as valid ID, kaso ang problema, di katagalan, hindi na in-honored ng mga establishment yung mga ganong klaseng ID. So valid na lang siya sa LTO. Pwede mo na lang siya ipang drive, pero as ID talaga, so hindi na nga siya valid. So ganon kasi yung naging experience ko. So sabi kasi nila December 2023, ayun nga daw, pag patak daw ng 2024, okay na daw, meron na daw mga plastic cards ulit. So syempre ako naman, natuwa naman ako kasi magkakaroon na ako ng valid ID. Ang problema, inabot na ng March, di ba, mag-April na. So parang 1 week ago pa lang kasi ako nag-renew ng license. So ngayon, March 29 na, wala. Ang nakuha ko pa rin, papel pa rin. So kailangan pa daw bumalik. So nagtanong ako sa mga source natin kung kailan pa magiging available. Wala pang malinaw, di ba? Ang pinaka-latest pa lang daw ay second quarter of 2024, baka dun pa lang ma-produce. So hindi pa sure. Hanggang ngayon, ano pa rin siya, baka pa rin siya, no? Ang problema dito, kung na-expire yung license mo ng April, gaya sa akin, hindi na extended yung validity. So ngayon, kailangan mo na mag-renew, papel na ulit, di ba? No choice ka talaga, kailangan na mag-renew. So para sa akin mga katrottle, ang sinasabi kasi nila, having a license is a privilege. So ang paliwanag naman doon, kaya siya naging pribilehiyo kasi dapat mong patunayan na eligible ka kumuha ng driver's license. Pero once naman na nakakuha ka na ng driver's license, eh matatanggal na yung privilege. Hindi na privilege tawag doon, karapatan na yun, di ba? So yun kasi yung hindi nila pinapaliwanag. Once na eligible ka na sa license, karapatan mo na yun, di ba? As a taxpayer, dapat may nakuha na tayong card. Kasi galing sa tax yung budget na yun eh, di ba? So yun, sakit sa mata. Solid, di ko makita. Para sa inyo, ano ba masasabi nyo? Kasi ako mga katrottle, before, okay lang sa akin. Pero since ngayon na napakalaki na ng monthly tax ko, or every 2 weeks, yung tax ko nakikita ko napakalaki. Kumbaga parang privilege ka talaga magreklamo eh, di ba? Naisip ko lang mga katrottle, sa laki ng tax na kinakaltas sa akin, parang hindi ko naman yata deserve yung lisensyang papel, di ba? 2024 na tayo ngayon. So actually okay naman yun na digital, na mayroon digital yung driver's license natin. Para sa akin okay siya, pero syempre, kung digital man lang din, dapat hindi tayo pinagbayad ng 500 plus, di ba? Kasi hindi naman ganun yung presyo ng lisensya.
So para sa akin lang, nagkaka-issue sila sa bidding, malaking pera yung pinag-uusapan, may mga anomalya daw, nadadamay tayo mga Pilipino, di ba? Yung mga matitino, So dapat kapag may kinalaman dyan sa anomalya sa bidding, dapat tanggalin kaagad. Kaso hindi naman kasi ganun yung gobyerno natin. So yun lang naman yung masasabi ko na yun, di ba? Ngayon, lisensyang papel na sa akin. 2024 na, lisensyang papel pa rin tayo, di ba? Ano na nangyayari sa gobyerno natin? Imbis na pa-improve ng pa-improve, pabalik tayo ng pabalik sa ano, no? Nasa papel pa rin tayo. So ito na nga mga katrottle, yun lang yung masasabi ko doon sa lisensyang papel, di ba? Hindi deserve ng kahit sinong driver ang mabigyan ng lisensyang papel. So kailangan madaliin na yan, di ba? Para magkaroon na tayo ng plastic cards. Ay, hindi ba nakakahiya, di ba, yung gobyerno natin? Ang dami sa Facebook nagkalat yung mga peking lisensya, di ba? So actually, ano ha, sa mga hindi aware dyan, meron talaga sa Facebook niyan and ang dami nag-a-avail niyan. Yung mga peking lisensya, di ba? Yung hindi naman talaga sa LTO. Pero mga katrottle, yung plastic cards nun, legit talaga. Yung pag-print nila parang sa LTO talaga. So, nakakahiya naman sa gobyerno natin yung mga simpleng scammers or simpleng manloloko afford bumili ng plastic card. Yung gobyerno natin na merong budget naman talaga, eh, hindi makapag-provide ng plastic card sa atin sa mga license, no? So, yun lang naman masabi ko dyan. So, share ko na rin pala sa inyo, hindi ako nakakuha ng 5 years or ng 10 years driver's license. So, nakuha ko nga lang yung 5 years lang. So, sa mga <laughs> nagtatanong kung bakit, hindi naman sa kamote tayo. Ito kasi mga katrottle, share ko lang sa inyo. Na-vlog ko na rin to before. Siguro mga 2 years ago to. Nagkaroon ako ng demerit points kasi nga, pinagdadrive ako ng kotse, naka 80 kph ako sa Skyway. Diyan sa may C5 extension. So meron ng flyover dyan. So lumagpas nga ako sa 60 kph. So inaamin ko naman na mali ko talaga yon. Ayun, dahil lang doon, hindi na tayo eligible sa 10 years. Para sa akin, okay lang naman kasi 5 years, napakabilis pa rin, napakatagal pa rin naman, no. Sa mga hindi nakakaalam dyan, no, parang nag-renew ka na rin ulit kapag nagpa-medical ka. Baga magdadagdag ka lang naman ng 500. So sa akin, hindi siya malaking issue. Pero kahit pa paano, iwas abala naman. Pero siguro naman sa loob ng 5 taon, may isang araw naman ako doon na, tsaka napakadali na lang kumuha ng driver's license mga katrottle. Hindi na kagaya dati na pipila ka ng napakahaba. So para sa akin, i-vouch ko lang din si JR Tugade. Actually para sa akin magaling siya kaso nag-resign. So sa mga hindi nakakaalam, no, si JR Tugade yung inappoint na LTO chief dati pa. Kaso nag-resign siya last year, no, 2023, kasi hindi kinaya yung pamamalakad ni Bautista or yung Sa mga hindi kasi nakakaalam, yung DOTR, di ba, parang branch niya lang yung LTO eh. So under ng DOTR yung LTO. So si JR Tugade rin yung nagpatupad ng validity or extension ng driver's license. So sa akin kahit papaano medyo naibsan din yung naibsan din yung abala, di ba? So ang problema nga lang, pag renew ko 5 years, di ba 5 years na lang yung driver's license ko kasi may demerit points na nga ako. May isa pang problema ngayon mga katrottle. Since hindi ako nakapag-renew last year dahil extended ang validity, hindi ko alam na kapag ganun pala, eh considered na expire na siya sa database na LTO. So ibig sabihin, kahit extended ang validity, kapag nag-renew ka, bawas pa rin ng isang taon, di ba? So ang nangyari ngayon, nakuha ko lang na driver's license, bali 4 years na lang. <laughs> 2028 siya mag-expire. Pero okay lang, medyo matagal-tagal na rin naman, para sa akin sulit na rin naman, no? Eh, so pasensya na nga pala kayo, medyo hindi na ako ganun kasanay mag-vlog kasi alam nyo naman, bumabalik pa lang tayo. Pero wag kayong mag-alala, tuloy-tuloy lang natin to. Babalik rin yung mga viewers natin, di ba? So share nyo lang, comment lang kayo, subscribe. Baka dati nating viewers dyan, no, mga supporters natin, support lang para tuloy-tuloy tayo makapag-upload. So ngayon, babalik na <laughs> naman ako dito. Na-enjoy ko lang yung daan kasi napakaluwag ngayon kasi Biyernes Santo ngayon, no. So papagawa lang ako tempered glass dyan sa may mga Muslim sa Moonwalk. Kasi nabasag yung tempered glass ko kagabi. So yun lang mga katrottle, maraming maraming salamat sa inyo. So yun lang naman yung masasabi ko doon. Kumbaga, commentary vlog lang naman to, di ba? Hindi siya ganun ka-informative pero maganda doon, nasi-share natin yung knowledge natin sa mga kapwa natin riders tsaka yung opinion natin. So dyan naman tayo sumikat before, ano, pagbibigay ng opinion. So yun lang mga katrottle, maraming maraming salamat. This is Edride, ride safe.